Hi, I'm Ariel with a capital A at A para sa Abante Radyo. Bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Ako po si Benji Alejandro ng programang Walang Atrasan. Bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Ako si Buddy Oberas ng programang Kwentong Politiko. Bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Ako po si David Oro ng programang Bardagulan sa Radyo. Patibayin natin ang pagsasamahan ng mga pamilya ngayong holiday. Happy Holiday!
Ako po si Nolan Castro ng programang Abante Radyo Balita Buong Bansa. Bumabati po sa inyo lahat, mga kaabante, ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Ako po si Robert Tan ng programang Abante Radyo Balita Buong Bansa. Bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Ako si Rocky Ignacio ng programang Easy Lang at ng Kwentong Politiko. Bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Ito po inyong kaabante, ito po si Ely Saludar ng programang Easy Lang, bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Ako po si Rodney Ramos ng programang Abante na Pilipinas. Bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Ako po si Raymond Tinaza ng programang Abante na Pilipinas. Bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Ako po si Jigo Postolero ng programang Teletabloid at Jigo Live. Bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Ako si Marie Ocampo ng programang Teletabloid, bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Ako po si Zeus Valdez ng programang Sports Now, bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Julius Segovia ng programang Saktong Tapatan. Bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Sherry Ann Torres po ng programang Saktong Tapatan, bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Ako ang inyong Defense Minister, Jerry Codiñera ng programang Sport Talakan. Bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Ako si Jerry Mister Cool Esplana ng programang Sport Talakan, bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat.
Ako si Rodel Fernando ng programang Marisol Academy at Marisol Academy Tonight. Bumabati ng Happy Holidays at manigong bagong taon sa inyong lahat.
Ako si Mildred Amistad Bakod ng programang Marisol Academy at Marisol Academy Tonight, bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Ako si Romel Placente ng programang Marisol Academy at Marisol Academy Tonight na bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Mga kaabante, ako si Pepper Gutierrez ng programang Roadside. Bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Mga kaabante, ako si Mitch Lim ng programang Roadside. Bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Hello! Ako si Ray Fresh Pumaloy ng programang Abantel Liling at A E Minion. Bumabati ng maligayang Pasko at maligo kayo sa bagong taon. Ah! Manigong bagong taon pala. Yee!
Bongga! Ako po si Dondon Sermino ng programang A M Mini na bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat. Waiting for more!
Ang number one tabloid, number one tabloid, di lang radyo, T V na, T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas! Huwebes today. Kamusta ang Christmas?
Merry Christmas!
Tapos na. Hindi ho, everyday is Christmas. <laughs> Dapat daw everyday Christmas. Kamusta ang suki namin sa Lusob Probinsya? Maraming salamat kay Alvin Barcelona. Nakasama nyo kahapon. At today, hanggang alauna tayo magsasama-sama. Katuwang pa rin po ang lahat ng provincial reporters namin nationwide.
Lusob Report. Report.
Papasok tayo sa mga probinsya sa ilang saglit lamang. Meantime, uh, December twenty-six. Ang bibilangin natin ngayon ay araw bago sumapit ang five days to go. Tama ba? Six days. Ayun, six days bago ang putukan. No? Huwag na ho kayo magpaputok pala. Pailaw na lang kung po pwede ha. Para mas safe mga kaabante. Mahirap na hong maputukan ha. Delikado. Alam ni Ogie yan. Saka ni John Mayton. Mahirap nang maputukan po sa daliri o kaya ay mabawasan po ng parte ng katawan ha. Provincial headlines muna tayo ngayon.
Probinsya Headlines.
Mga kaabante, mahigit anim na pung libong pasaherong pauwi at palabas po ng Palawan na itala na ng Philippine Coast Guard sa Kapaskuhan.
Probinsya Headlines.
Mga dating rebelde, nagtapos naman ng basic literacy, elementary at secondary levels sa tulong po ng Davao Oriental L G U.
Probinsya Headlines.
Palawan at Puerto Princesa City. Yung police office po nila wala pang naitalang firecracker incident. Ay, very good.
Excellent!
Wala pang napuputukan dyan sa Palawan.
Probinsya Headlines.
At tenth Infantry Division ng Philippine Army nakatutok naman doon po sa peacekeeping. At hindi raw para makisawsaw sa politika. Ayan ang maganda. Sana nga, di ba? Although ang mga sundalo naman talaga, uh, by tradition and history, hindi naman talaga sila, uh, observation ko lang naman, talagang uh, pumupolitika. Apo. Alas dose kuwarenta y dos, yan ang mga headlines.
Probinsya Headlines.
Yung detalye sa kabuuan po ng programa today, mga suki, ka-L P, ka-Abante, uh, magkano na pamaskuhan mo dyan? Ha? <laughs> Naalala ko nung bata tayo, di ba? Talagang bahay-bahay eh. Nangangaruling pa rin tayo kahit pa paano. Noong mga panahong yon, ngayon parang iba na eh. Siyempre sa lahat ng mga provincial reporters naka, sa Bicol, si uh, Rose Olarte, minamarapat niya mga paghatid sa atin ang update. Gawa nga ho na may share line pa rin, kaya maulan. Although ang Christmas kahapon maulan.
Merry Christmas!
Talagang medyo dampened yung spirit somehow, but of course, hindi naman uh, kinakailangan malungkot kung umuulan, di ho ba? Tuloy ang buhay, ika nga. Ngayon, medyo dito sa Metro Manila, hindi na umuulan, sumisilip-silip yung araw, pero makapal pa rin po ang ulap. Kaya kahit papaano, eh, ayos. Iba talaga pagtuyo eh. Nakakalibot.
Unahin po natin mamaya si uh, Edith Isidro sa Davao. Uh, baka nahimay na niya yung interview kay V P Sara. <laughs> Talaga naman. Uh. Politika pa rin ba? Pwedeng public service na lang. Uh, tutok lang kayo sa aming SOCMED. Live tayo sa Facebook at YouTube at sa iba pang pro, uh, SOCMED platforms po na Abante. D W A R, Abante Radyo fourteen ninety-four. Malakas po ang signal namin dito sa Quezon City, ha? Uh, fourteen ninety-four sa transistor ninyo. Oh, uh, Manteban. Siyempre, unahin na po natin sa pagkakataon ito ilang mga detalye muna ng headlines.
Probinsya Headline.
Yung binabanggit natin kanina sa Davao ay hindi po magpapa-apekto sa ingay politika, yung militar sa Davao. Uh, sa pagpapatupad po nila ng kanilang tungkulin sa pagpapanatili din ng kapayapaan sa rehiyon. Deadma daw sila sa, ano, sa politika. Ala silang pakialam dyan. Sinabi yan ni Major General Alan Hambala. Siya po mga kaabante ang commander ng tenth Infantry Division sa dinaos na year-end media party sa kanilang punong tanggapan. Tiniyak ni Hambala na committed po sila sa mandato na panatilihin yung kapayapaan at saka po yung kaayusan dyan sa Davao Region at gayon din sa ilang pang bahagi ng Bukidnon at hindi raw po makikisawsaw sa politika. Anya, ang prioridad nila mga sundalo dyan sa tenth uh, I D ay ang pagtiyak ng Davao Region manatili po insurgency free habang tinutugunan ang mas malawak din ng pambansang seguridad. Yung tulad po ng territorial defense sa West Philippine Sea, abay nasa isipan din daw po nila yan, ha? Kinilala rin ng general ang mahalagang papel ng media sa mga pagsisikap ng Armed Forces of the Philippines, lalo ng pagsisilbing tulay sa publiko.
Probinsya Headlines.
Mga media ay walang pahinga, siyempre tuloy-tuloy po ang serbisyo sa inyo, ha? Sa radyo, sa telebisyon, sa online, SOCMED, dyaryo. Uh, yan ho ang role namin.
Abante Radyo Live Report.
Kaya kahit Paskong Pasko, andito si Alvin para magprograma na Lusob Probinsya. Oh.
Abante Radyo Live Report.
Thank you, pare ko. Mga dating rebelde, nagtapos po ng basic literacy. Elementary at secondary levels naman ay ito po ay sa tulong din ng Davao Oriental L G U. Umabante sa balita. Abante reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith, Happy New Year!
Happy New Year, Happy New Year, Kabanting Buddy at sa lahat ng mga Abante Radyo.
Opo.
Matagumpay na nakapagtapos sa Basic Literacy Elementary at Secondary Level School ang mga dating rebelde komunista na nagbalik loob sa gobyerno.
Ito ang nasikap at uh, katuparan ito sa pagtutulungan ng Provincial uh, Welfare and Development Office ng Davao Oriental, Happy Home, Alternative Learning System, Training and the Department of Education School Division sa lungsod ng Mati. Kasama din ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program ng Department of Interior and Local Government. TESDA nandyan din o Technical Education and Skills Development sa Davao Oriental ay ito ay ginawa kamakailan. Ginanap ang pagtatapos sa Sitio Magay, Don Martin, Marundan sa lungsod ng Mati kung saan pitong dating rebelde ang nagtapos sa Basic Literacy Program. Walo naman ang nakatapos sa elementary level at sampu ang nakatapos sa secondary level. Kaugnay nito, pinasalamatan ni Governor Nito Uy ng Davao Oriental ang lahat ng ahensya na nagtutulungan para ipagpatuloy ang reintegration initiative ng mga dating rebelde sa pamamagitan ng pagbigay ng edukasyon, pagsasanay, kabuhayan at iba pang interbensyon na makatutulong sa kanilang pagbalik loob sa lipunan. At uh, sa lahat ng mga nagsipagtapos, binigyan ng sixty-five thousand bawat isa sa susunod na taon sa pamamagitan ng I C L I P. two thousand eight hundred eighty pesos naman mula sa TESDA bilang kapital at lalo na nabigyan ng sertipiko ang uh, Bread and Party Production habang ang fifty thousand mula kay Governor Uy at uh, para dagdag puhunan sa kanilang kabuhayan.
Oy, Ma'am uh, Edith, uh, parang ang daming namamasko dyan sa gate mo, maingay.
Mula Davao Education. Po. <laughs> Oh, ah, andito kasi ako sa labas at uh, natugunan na.
<laughs> Opo. Okay, okay.
<laughs> Uh, marinig pala. Maraming salamat at uh, mula Davao.
Okay lang, ingat. Opo.
Oo.
Si V P Sara, kamusta nga pala?
Maraming salamat.
Pahabol lang.
Oo.
Kamusta si V P Sara?
Oo nga eh, ah, yun nga kahapon kasama ang kanyang ah, kasama ang dating Pangulo at ah, yun na ah, hinaharap nila ang nasa fifty thousand na mga namamasko.
Opo. Mm. Uy!
Ah, mga ilang taon na ito, dati na ito ginagawa nung mayor pa.
Opo, tradisyon na nila. Oo, oo.
Opo, ibang mayor habang naga habang nagatagal, nagadami, nagadami.
Oo.
Last year forty thousand, ngayon fifty thousand na katao.
Oo. Ang nakapila, ang dami pala, no?
Nakapila, dami.
Oo nga.
At yung iba pa nga kabady, doon na namasko kasi two o'clock pa ng uh, nung twenty-four, ando na, nakapila na para makahabol.
Opo. Hmm, oo. Madaling araw pa lang yung iba, nandiyan na.
Na tama po, tama po.
Oo nga. Anong pinamimigay nila, uh, Ma'am Edith?
Oo, yun nga. Ayun, ah, mayroong ah, yung gift pack, mayroong ah, ah, gr- grocery na may bigas at saka cash at ah, ah, gift certificates.
Gift pack, oo. Hmm. May cash din. Oo nga, galing.
Ayun.
So, matagal na naman palang ginagawa nila yan. Na tradis, tradis, kumbaga, tradisyon na nila yan.
But, Matagal na, ah, mayor pa yung dating presidente, yun na, oo.
Mayor pa. Oo.
Diyan pa sila nakatira noon, maliit pa yun yan si V P Sara.
Opo, opo. Mm.
Matandaan ko yung ako estudyante pa rin.
Grabe pala, no, Ma'am Edith.
<laughs> Oo, matagal na.
Hindi ka, hindi ka na pumila.
<chuckles> Hindi na pumila kasi tayo nandun diretso na. <laughs> Hindi naman, nakausap natin yung sa harap, eh, iba yung mga media, eh, pinadala na natin yung sa oo, naka nandun na, oo.
<laughs> Opo, opo. Mm. Iba. Tama po yan. Uh, very good.
May may programa din kasi na nandun din yung mga para naman, ah, yung mga tao na nandun hindi naman sila ma kasi kahit na bata napila, yung iba nga isang pamilya, eh, nagpi- pila pati bata, isa-isa naman sila binibigyan.
Mm. Oho. Oo naman.
So, kung madaming pamilya, madami kayo sa isang pamilya, mas marami kayong matatanggap.
Very good. Oo. Ayun nga eh, magsama ka na ng kabarangay mo pa.
<chuckles> Kaya mama Oo.
Oo, pero dapat kapamilya talaga, no?
Oo nga po, oo nga.
Ma'am Edith, salamat na marami sa update, ha?
Sala maraming salamat, maraming salamat mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Iyon!
Abante Radyo Live Report.
Nakakamiss din talagang pumila eh. Oo. Pero siyempre, Metro Manila Film Festival, suportahan daw po natin ha, mga kaabante. Sabi ng presidente. So pila rin kayo. Anong gusto niyo panoorin? Ah, uh, ako gusto ko yung Green uh, Bones. Oh, pwede rin naman Breadwinner, di ba? And the winner is Breadwinner. Uh, depende kung anong type ninyo. Yung Lusob Probinsya, panoorin nyo rin. Ngayon, uh, marami po mga namamasyal sa mall, siyempre. Ang uh, talagang ano, uh, kahit pa paano, uh, hindi kinalimutan yung simbang gabi, tinapos nila. Congratulations ulit. So ngayon naman, paharap ng bagong taon, ang pag-iingatan natin ho, yung paputok ha. Uh, marami na nagsasabi na talagang hindi siya maganda. So wag na ho kayo magpaputok. Kung pwede pa ilaw na lang ha, mga suki.
Abante Radyo Live Report.
Yung ano po, yung Palawan Province at siyempre ang siyudad ng Puerto Princesa ay yung pulis nila dyan, wala pong ano eh. So far, wala na itala na firecracker incident. Although twenty-six pa lang naman ngayon, eh sana hanggang matapos ang pagsalubong sa bagong taon, eh walang uh, walang tamaan. Romy Luzares para po sa umaabanteng balita.
Lusob Report. Report.
Romy, go!
Wala umanong na-report o naimbestigahan na insidente ng naputukan ng anumang firecracker sa buong lalawigan ng Palawan, ang P N P Palawan, maging ang lungsod ng Puerto Princesa City ayon sa mga information officer ng City at Provincial Police Office.
Oo.
Sa kabuuan ay naging mapayapa at ligtas ang selebrasyon ng Pasko sa buong lalawigan at lungsod. Gayunpaman, patuloy ang pagmonitor ng kapulisan sa bawat munisipyo para patuloy ang maayos na sitwasyon sa pagsalubong naman sa bagong taon kung saan inasa, inaasahan na, na mas marami ang gagamit ng mga firecrackers para sa pagsalubong sa bagong taon. Ako si Romel Torres ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Thank you, Romy.
Abante Radyo Live Report.
Alas dose singkwenta y dos, mga kaabante.
Sa Palawan pa rin, bahagi ng probinsya headlines, nasa higit sixty thousand daw na biyahero ang namonitor po ng Coast Guard ng Palawan sa iba't ibang pantalan nila dyan sa probinsya mula December twenty-two hanggang twenty-four. At ayon sa ulat ng Coast Guard District Palawan, sa kabuuan pong bilang nasa thirty-two thousand three hundred twenty-nine yung outbound passengers, habang twenty-nine thousand six hundred fifty-three naman ang inbound passengers. Mahigit four hundred seventy Coast Guard personnel ang nakadeploy, madami-dami po ito, sa mga pantalan para tiyakin ang kaligtasan ng mga biyahero ngayong Kapaskuhan. Bukod dyan, kabuang two thousand eight hundred o two thousand three hundred eighty-five na mga sakyan at motorbangka ang na-inspeksyon din para matyak po na sumusunod ang mga ito sa patakaran sa kaligtasan sa paglalayag.
Tampok Syudad.
Isa pa.
Syudad. Tampok Syudad. Syudad.
Nasa letter G na pala tayo ngayon mga kaabante sa ating tampok syudad, uh, Gapan City. Ang Gapan City po ay nasa rehiyon ng Central Luzon at ito ay nasa probinsya ng Nueva Ecija. Ayan, ang Gapan. At siyempre, ang barangay na meron sila ay twenty-three. Mayor po ng Gapan City ay si Mayor Emery Joy Pascual. At ang kanila pong Vice Mayor ay si Inocencio Bautista Junior Diyan sa Gapan City, ang salita'y lengguwahe Kapampangan, Ilocano at Tagalog. That's Gapan, Nueva Ecija.
Tampok Syudad.
Happy birthday today! December twenty-six, Ariel Biason. Happy birthday, Ariel. Also kay um, Nathaniel David at Elizabeth Gran. Happy birthday. Also, binabati ko rin ating kaibigan si George Bandola. Happy birthday, George. Ng uh, isang istasyon din ng radyo, D Z M E. Yan. Happy birthday, George. May you have many more blessings, pare. At uh, sa lahat po ng birthday today, twenty-sixth of December, God bless you more. Kahapon naman ay birthday uh, ni Lord Jesus, siyempre, twenty-fifth. And si Karen Santa Cruz ulit. Happy birthday, Karen. At kay Marie Chris Dacles, happy birthday.
Happy birthday!
Alas dose singkwenta y kwatro, mga kaabante ang oras. Sa iba pang uh, mga tampok sa Lusob Probinsya today, ang traffic po hindi mabigat dahil siyempre nasa bakasyon pa ang marami. Kaya po ingat-ingat din ha, huwag masyadong kakaripas, mabilis. Hindi nyo masasabi sa mga intersection, may mga ilang uh, kahit anong ingat po ninyo, ay may ibang mga loko-loko na walang pakialam sa pagdadrive. Kaya mas maigi, eh, extra ingat ho mga suki ha. Pasyal na muna tayo.
Pasyal Probinsya.
Ang uh, PhilRice, pamilyar po kayo dito, Philippine Rice Research Institute. Isa pong ahensya ng gobyerno ito na nakatuon sa pagsasaliksik at pagpapaunlad ng mga makabagong teknolohiya sa pagtatanim ng palay. Matatagpuan ito sa Maligaya, Muñoz, sa lalawigan po ng Nueva Ecija.
Ang pangunahing layunin ng PhilRice ay mapabuti ang produksyon ng palay sa Pilipinas, mapataas po ang kita ng mga magsasaka. At talagang high-tech na ang ginagamit nila dyan at matiyak po ang seguridad sa pagkain nating mga Pilipino. Sa PhilRice, isinasagawa yung mga pananaliksik tungkol sa makabagong pamamaraan sa pagtatanim po ng palay. Sa madalit sabi, ito pong institusyong ito, pwede niyong puntahan para po uh, ito yung isa sa mga pwedeng uh, matuto tayo ng marami at the same time makapamasyal. Kasi pwede po itong dalawin dahil ito po isa sa showcase ng Maligaya Muñoz dyan sa Nueva Ecija. Yung mga aktibidad na pwedeng gawin sa PhilRice maliban sa pagkain ng kanin, <laughs> pagbisita at paglilibot sa mga research facility po nila yan. No? At uh, makikita mo yung mga bagong project, eksperimento nila sa palayan, pagsasanay, workshop, makikita nyo ha? Yung mga bagong technology na binabanggit natin sa agrikultura. At syempre, yung pagkatuto rin po sa mga hakbang na maaaring gawin para mapabuti ang kalidad at ani ng palay. Ewan ko, Joanne, kung pwedeng bumili rin ng bigas dyan. Mas mura. Hindi. Hindi pwedeng bumili ng bigas. Sa Kadiwa lang talaga. Okay, ang PhilRice, mga kabante, mahalagang bahagi po ng agrikultura sa bansa para lalo sa mga magsasaka ng palay at nagsisilbing gabay para matugunan ang mga hamon sa produksyon ng pagkain sa Pilipinas. PhilRice. Oh, puntahan nyo sa Nueva Ecija, Muñoz.
Abante Radyo Live Report.
Huwag kalimutan ding subaybayan ang programa namin sa Abante Radyo D W A R, Tamang Kwentuhan, seven to nine P M ng gabi. Tamang Kwentuhan, Saturdays, replace on Sunday, same sked, anchored by Professor Si Joselito and Jerry Gracio. Anong apelyido ni Professor Joselito? May column din po siya sa Abante, uh, Talasalitaan. Maganda yung column ni Professor Joselito. Subaybayan nyo rin mga kaabante. So, Tamang Kwentuhan. Ano apelyido ni Professor Joselito? Pakisulat nga sa hindi nyo, hindi nyo rin alam. Ah, wala. Zero kayo sa recitation today. Ah, bagsak lahat. Walang regalo. <laughs> Okay, okay. Salamat po na madami. Uh, enjoy the rest of this Yuletide season as we uh, prepare para sa New Year naman. Anong color ng twenty twenty-five? Anong kulay ng twenty twenty-five? Ah, ala, hindi ko marinig, Maridel. Ma- Moose, ano, moose brown. Ah, ba't may moose pa? Hindi pwedeng brown lang. Ano ibig sabihin nun? Ibang klase, no? Ibang gray. Ibang, ibang uh, ray ng kulay. Ibang klase talaga kayo. Sige, so tayo niyan bago maghiwalay ang taon, ha? Ibang shade ng brown, correct. Salamat po na madami. Sa ngalan ng L P Team, ako si Buddy Oberas. Mabuhay, Pilipinas.
Thank you.
Ang number one tabloid, number one tabloid, di lang radyo, T V na, T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.